Magandang araw! Sa araw na ito ay pag-usapan natin kung paano isasagawa ang mga gawain sa EsP 9. Partikular na ating pag-uusapan kung paano isasagawa ang Module 2 na ang pamagat ay Layunin ng Lipunan ang Kabutihang Panlahat. Pag-usapan din natin kung ano-ano ba yung mga iba't ibang bahagi ng module sa edukasyon sa pagpapakatao. Ang unang bahagi ay alamin, ikalawa ay subukin, ang pangatlo ay balikan, pang-apat tuklasin, panlima ay suriin, pang-anim pagyamanin, ang pangpito ay isaisip, pangwalo isagawa, pangsyam tayahin, at ang panghuli karagdagang gawain. Sa bahagi ng alamin, ito ay binubuo ng panimula sa module at nakalagay ang mga inaasahang maipapamalas mo na mga kaalaman, kakayahan at pangunawa pagkatapos ng module na ito. At sinusundan naman ng bahaging subukin na binubuo ng 10 items na inyong sasagutan sa inyong mga sagutang papel. Sa bahaging balikan, ito ay pagbabalik tanaw sa mga nakaraang aralin na pinag-aralan sa mga nakalipas na linggo. At mayroon ding dalawang katanungan na inyong sasagutin sa inyong mga sagutang papel. Ang gawain 1 ay ang bahaging tuklasin. So ang panoto dito ay piliin ang pagpapahalagang ipinapakita ng bawat tauhan sa mga pahayag sa loob ng kahon. Ulitin natin yung panoto sa bahaging tuklasin. Piliin ang pagpapahalagang ipinapakita ng bawat tauhan sa mga pahayag sa loob ng kahon. Isulat ang tamang letra sa iyong sagutang papel. Ang bahaging ito, ang bahaging tuklasin ay binubuo ng 10 items lamang, no? Ang susunod ay ang suriin. Ano naman itong suriin? Ito ay binubuo ng isang sanaysay na iyong babasahin at makakabuti kung ito ay basahin mo at unawaing mabuti upang sa ganon ay madali ang pagsagot mo sa mga susunod pang mga bahagi ng module.
Pagkatapos ng suriin, ay susunod naman ang bahaging pagyamanin. Ang panoto dito ay alin sa mga sumusunod na estratehiya o pamamaraan ang sa palagay mo ay makakatulong sa kaunlaran ng lipunan at sa pagkamit ng kabutihang panlahat. Sinasabi rin dito na lagyan lamang ng check ang mga makakatulong at ikis ang sa palagay mo ay hindi. Ang bahaging pagyamanin ay binubuo rin ng 10 items lamang. Ang susunod ay ang bahaging isaisip. Ito ang magiging gawain 3 sa inyong module. At narito ang panoto. Tayain ang antas ng iyong pakikiisa at pakikilahok sa mga gawain sa inyong barangay. Mula 1 na siyang pinakamababa hanggang 10 na pinakamataas, saang antas ka nabibilang. Okay? So, ibig sabihin nito ay bibigyan mo ng grado ang iyong sarili. No? Ano ba ang maibibigay mong grado sa iyong sarili, sa iyong pakikiisa at pakikilahok sa mga gawain sa inyong barangay kung pipili ka mula 1 hanggang 10? Ano o ilan ang ibibigay mong grado sa iyong sarili? Okay? Pagkatapos niyan, ay magbigay ka ng simpleng paliwanag kung bakit ito ang ibinigay mong marka sa iyong sarili. Mayroon ding pamantayan sa paggawa sa gawain ito na nakalagay sa inyong module. Pumunta tayo sa bahaging isagawa. Ang isagawa ay may panotong sumusunod. Manood ng mga balita sa telebisyon, makinig ng mga balita sa radyo, magbasa ng dyaryo o kaya ay mag-obserba sa sarili mong pamayanan. Ano-ano ang mga nakikita mong suliranin sa lipunan? Okay? Kopyahin ang T-chart sa ibaba at magbigay ng iyong mungkahing solusyon para sa mga ito. Tandaan na ang mga imumungkahi mo ay ang mga bagay na kayang isagawa ng isang kabataang tulad mo. Nandito yung sinasabing T-chart. Sa kaliwang bahagi o kaliwang hanay, isusulat mo ang mga suliranin sa lipunan na nakikita mo. Magbigay ka ng 5 at pagkatapos ay magbigay ka ng solusyon sa bawat isa.
Ang bahaging tayahin, ito yung pagtataya sa mga natutuhan mo sa module na ito. Ito ay binubuo ng 20 items. Part 1 ay pagpili ng letra ng tamang sagot. Isulat lamang ang iyong tamang sagot sa iyong sagutang papel. Ang panghuling bahagi ng module ay ang karagdagang gawain. Ang panoto ay gamitin ang pagkamalikhain. Ipakita ang mahalagang konsepto sa module na ito sa pamamagitan ng pagpili ng isa sa mga sumusunod: tula, awit, slogan, o kaya ay drawing. 10 points ang magiging marka mo dito. Mayroong nakalagay na criteria na inyong makikita sa ibaba ng gawain ito. Okay? Kung halimbawa, ang pinili mo ay tula, kinakailangan ito ay binubuo ng dalawa o higit pang saknong. Kung awit naman, ganun din, kinakailangan binubuo rin ng dalawa o mahigit pang saknong. Isulat sa inyong sagutang papel. Kung slogan naman ang nais mo, kailangan ito ay i-print sa isang coupon bond. No? Kung maaari ay iwasan na i-print ito gamit ang inyong printer sa computer. Ang halimbawa ng mga slogan ay ang mga sumusunod: mabuting pagkain, mabuting buhay. Okay, next, kalikasan, ating tahanan, dapat ingatan. Yan ang mga halimbawa ng mga slogan natin. No? Siyempre, ang paksa nito ay tungkol sa pangangalaga sa kalikasan at pangangalaga sa buhay. Pero ang paksa natin dito ay tungkol sa mga konsepto sa module na inyong pinag-aralan. Okay, ano bang ibig sabihin ng konsepto? Ito yung mga mensahe, ito yung mga aral na natutuhan mo, ito yung mga mensahe ng aralin na dapat mong tandaan. Ipapakita mo ito sa pamamagitan ng tula, awit, slogan, o kaya ay drawing. At bago tayo magtapos, narito ang ilang mga tips sa pagsagot sa module. Una, basahin mabuti ang mga panoto sa iba't ibang gawain. Ikalawa, basahin at unawain mabuti ang mga sanaysay sa bahaging pagsusuri. Ito ay makakatulong upang maging madali ang pagsagot sa mga gawain at makakuha ng mataas na marka sa tayahin. Pangatlo, magtanong sa guro o nakatatanda kung may hindi naintindihan.
Pang-apat, sikaping matapos at maipasa sa itinakdang oras ang mga gawain. At panlima, dapat ay maging matapat sa inyong mga kasagutan. At dyan nagtatapos ang ating pagtalakay sa araw na ito. Paano sagutan ang mga gawain sa Module 2, Edukasyon sa Pagpapakatao, Grade 9, Module 2, Layunin ng Lipunan ang Kabutihang Panlahat. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood at hanggang sa muli.